Mapagpalang araw, mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibago sabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button para lagi kayong updated sa susunod na upload sa YouTube. Tapos nga pala salamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Kasamahan ko si Kadivers Rico, mga kapaders. Ito si Kadivers Ingo, nakatalikod. Yan ang aming water boy, si Roy. Tatlong buso kami mga kapaders. Abang mo sa aming pagdive, God bless. Ingat pa lagi dyan.
Panibagong gabi at panibagong adventure tayo. Hanap tayong isda na ito, taligbago agad. Ayos na ito sa unang sumpong natin. Buhay na mano, taligbago ang nagpakita. Isang oras kami bago nakarating sa ipagpapanaan. Malayo kayang biyahe mga kapaders, kaya kami ginabi. Hanap tayo rin ng isdang mapana. Na dito pa, nakasagipit sa binagong. Huli ka dyan. Mapurol ang pana ko. Dinuplasan na ito. Hasain ko muna bago maghanap ng isda. Hanap tayo ng isda mga kapaders. Yung isda nga pala, di ko tinanggal sa pana, yung taligbago. Andito pa sa butas, may nakita akong isda. Trodilyo. Hindi tinamaan mga kapaders. Sayang yun. Hanap pa lang tayo ng iba. Oh, hoy, na ito, kupapa, malaki. Lumutin na ang likod mga kapaders sa kalakihan na ito. Ayan, maamo lang pati kahit sinusungkit. Dadakutin ko na ito mga kapaders. Uy! Persado, otro. Di ka dyan makakatakas na. Ay, laki nito mga kapaders, good size. Mayroon naman tayo ito panturista bukas na umaga. May itong dagdagan. Sana may kasamahan pa ito para madagdagan natin. Hanap tayo ulit ng isda. Nakakaisda kaya dito? Wala dito. Ay, naroon! Andiyan ka lang naglipat. Huli ka dyan. Iba talaga pag bagong hasa ang pana. Kunting udyok lang ng pana, tagos agad sa laman ng isda. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan. Nandito sa butas. Kaya lang, aroy! Yun, nirmang kong panain. Buti yan tinamaan pa. Kahit di ko nakita yung dulo ng pana. Bali dalawa, mag-asawang taligbago na naman ito. Kagandahan na rin ang sukat na ito, malapad na rin. Hanapan ko pa ng kasamahan, baka mayroon pa. Naroon, malaking surahan. Nakasilong sa sayap, magandang panain. Huli ka dyan. Hindi ko na pinalamkitahan ng gitikan, nirambang ko lang panain at malapad naman ang kanyang katawan.
Malaking pang-ihaw ito ng aking inakay bukas. Pambenta ito mga kapaders para may pambigas tayo. Hanap tayo ulit ng isdang mapana. Nandito manitis kaya lang maliit pa mga kapaders. Uy, nandito malapad. Kwartang linaw naman ito. Ayos ng pandaradagdag. Salamat Lord na marami na naman. Walang sawang pasalamat sa bawat gabi na binibigay mong biyaya. Hanapan ko ito, baka meron lang kasamahan. Nasaan raw ko ang kasamahan ay on? Ay na ito, Bibiya, Ortibos. Huli ka dyan. Ito sigurado pang ihaw bukas ang aking inakay.
Medyo maliit-liit dun sa surahan. Sobrang linaw ang dagat dito mga kapaders, kaya medyo makati ang dagat.
Hanap tayo uli, baka meron pa. Nandito sa butas. Naroon, maya-maya. Nakaharap sa atin. Tinamaan kahit di makita sa video. Kwartang linaw na ito bukas pag naibenta.
Siya nga pala mga kapaders, panibagong bahura itong aming pinuntahan dito sa kalautan ng isla namin. Kaya isang oras na biyahe puntang laot. Kaunting tiyaga lang tayo dito kahit malakas ang agos mga kapaders para makadalsi tayo bukas na umaga ng pambigas.
Ohoy, na ito, lapu-lapu ulit mga kapaders. Giti ka dyan. Kwartang linaw na ito.
Sana may kasama ba itong lapu-lapu na ito para mapana pa natin. Hanap pa tayo ng isda, baka mayroon pa. Yun na ito, malaking kanuping.
Huli ka dyan.
Siya nga pala mga kapaders, itong sibong hindi ko tinanggal sa pana at itong kanuping medyo malapit laang, magkaratig laang, kaya di ko tinanggal. Bali dalawa, isang kanuping, isang suno or sibungin. Ayos na itong pandaradagdag, pambigas, pag naibinta bukas. Sobrang linaw ang dagat dito mga kapaders, kaya kahit malayong isda kita kaagad. Na ito, kupapa, nakasuot, ating palabasin. Parang medyo maliit mga kapaders. Oy, maliit nga. Dadakutin ko ulit ito, pasuotin ko sa butas. Yun, huli ka ngayon sa akin. Diyan ka sa butas. Pasusuotin kita, baka makita ka ng kasamahan ko. Yan, diyan ka magtago. Sige, palaki ka dyan. At paglaki mo, babalikan kita dyan. Na ito pa, nukos, pangkalamares, napanahin ko na.
Aroy, binangga ang camera ko ay ha, mabay na, sabay layas. Naroon na, malayo na.
Ating lalapitan, baka sakali lang maghinto. Ayan, malapit na ako mga kapaders. Magdahan-dahan ka lang langoy at malapit na ako sa'yo. Papanahin kita kaagad.
Huli ka na sa akin.
Hindi ka na makakatakas dyan. Pinahirapan mo pa ako. Halos lumutang ako sa dagat. May pangkalamar naman tayo bukas na umaga. Itong nukos. Hindi na makita. Sige, buka ng tinta kaya. Yan. Ay, nakita din natin. Hanapan natin to. Baka may kasamahan pa.
Hanap tayo ulit ng isda. Andito sa butas may nakatago. Ayun, kanuping. Huli ka dyan. Pandaradagdag naman ito. 130 ang kilo sa amin. Ito nga pala yung isdang masarap na pinirito. Maganda na rin ang sukat na ito, mga 2 grams.
Hanap pa tayo ng isda. Oras nga pala ngayon, alas 8:30 pala ang maaga pa. Na ito, lapu-lapu.
Barongis. Lapu-lapu rin nga pala ito, kasama ito ng sibuhin sa presyo, 150.
Maghahanap tayo ulit ng isdang mapana dito sa butas. Naroon.
Noy, lapad na ito, mungit baboy.
Huli ka dyan. Oy, tiko ang pana ko na naman.
Pahihirapan ako magtuwid ng stainless ko na naman ay ito bukas. At malambot ang stainless ko, lalo pang natiko. Malaking mungit na kaya ito dito sa amin. Hinihingi lang ito, hindi binibili ng buyer. Mayroon man itong bumibili, ang kilo, 30. Pero pag walang bumili bukas, ibibigay ko sa kapitbahay. Hanap pa tayo ng isda, baka mayroon pa. Na ito, malaking timbungan, isdang may balbas, nakadapa.
Mataan tama. Pinasiguro ko pagpana mga kapaders at malaki na rin ito. Baka duplasan na naman kaya.
Malaki-laki itong pandaradagdag. Salamat Lord na naman dito. Hanap tayo uli.
Ohoy, na ito, maganda ang pisto, nakalabas, malaking surahan. Hindi pa nagitik, plangkita ng maganda ay tiko yata ang pana ko, gawa ng bungit. Aroy, nakabunot pa. Nahan na yun, na ito, buti at pinanghina ng mga kapaders, bumalik, ay mailap. Ay, maganda mga kapaders. Nasintro natin tinamaan.
Nagitik natin. Hanap tayo uli ng isdang mapana. Naroon, sa sayap, nakasuot, tibos.
Mataan tama.
Pang-ihaw ko bukas ang aking asawa. Malalaki ang tibos dito sa kalautan, palibasa malayo kaya sa tabi. Itong bahurang ito, berto langoy ng mga paralangoy. Natuklasan ko lang ito nung ako naglalaot pa ng araw. Na ito, surahan uli, malaki.
Huli ka dyan. Wag lang makabunot ito. Salamat Lord, malaki ang surahan dito. Kagandahan na ng sukat, 1 kilo pataas.
Dito nga pala sa amin, mga 8 gramos pataas, ang kilo ng surahan, 150 na. Mula 8 gramos hanggang kalahati, ang kilo ng surahan, 130. Kaunting tiyaga lang tayo ngayon ng paglalangoy para bukas may dili siya kahit kaunti. Hanap tayong isdang mapana dito sa butas. Yun, nakasuot, tibos.
Dinuplasan. Ating ulitin.
Huli ka na ngayon sa akin. Buti na lang, hindi lumayas pagpana ako. Umikot na lang sa kabilang butas. Ito nga pala mga kapaders, malaking surahan. Hiniram ni Kadebs Rico yung pana ako at yung pana ni Salbatana. Hindi abot yung isda. Ito, laki. Siya pumana mga kapaders, pana ko ang gamit. Ako sanang mapana, nagsinya sa akin. Videohan ko na lang daw siya pagpana. Sobrang laki na ito, bakit ito mga 2 kilo? Hanapan natin, baka may kasama yung surahan na pana ni Kadebs Rico. Ay ito, taligbago. Dalawa, magkatalikod. Ating sungkitin muna.
Huli ka dyan.
Ano kaya kung nadubol? Ayoy, nadubol natin mga kapaders. Akala ko hindi. Akala ko makakabunot yung isa. Siguro ko itong mag-asawang taligbago kahit magkatalikod na nagdidiskusyon yata ito. Mayroong hindi pinagkakasunduan na pag-uusapan. Sana all nag-uusap sila, hindi, joke lang. Hay nako, sakit ng lalamunan ko. Sipon yata ito.
Oy, na ito, napasigaw pati ako. Lapu-lapo. Huli ka dyan.
Uy, nagulat ako ito mga kapaders. Ay, maraming butgo. Nagkaparasot ito sa butas ng tainga. Ay, malabutgo ito. Masakit pa naman ito makakagat sa tainga. Hanap tayo ulit ng isda. Mainom ako bukas ng gamot, pang tonsil.
Dito sa butas, ating silipin. Oy, surahan uli. Dinuplasan ulit. Huli ka. Ay, nakabunot pa. Otro, pangatlo. Sala, hindi tinamaan. Pang-apat. Hindi na pati makita. Aking rambangin. Yon, tinamaan. Kahit di ko nakita. Uy, na ito, surahan. Good size, kalahating kilo, 130 ang kilo. Hanap tayo ulit isda mga kapaders na mga pana. Magandang baho rito, may isda. Dito sa butas, may nakasuot. Wala, ay, naan dito, sibungin uli. Kwartang linaw na ito. Uy, hayahay ito bukas. Salamat Lord na marami na naman. Mga kadilin siya naman kami bukas ito pambigas. Na ito, surahan mga kapaders, dinukot ni Kadebis Rico sa butas. At yung pana niya, nahuhugot. Ayan, dinukot na lang. Yan ang walang kawala. Hawak sa buntot. Ito pang sibungin, magkasama sa presyo yan, 150. Hanap pa tayong isda, baka makalasbol pa tayo. Maahon na rin kami. Kauser or liglig. Ay mga kapaders, may isang dive pa tayo. Maahon muna kami ng kasamahan ko at makain. Nakakagutom na kaya. Oras pa lang ngayon, mag alas 11 na. Ito na mga kapaders, yung unang dive namin. Yan, malapad na sa maral na panin ka Davis Rico. Hindi ko na videohan yan mga kapaders. Isang dive lang namin, isang kahon mahigit. Ayos na ito, salamat Lord na marami sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayong gabi. Na ito pa sa labas ng styrofoam, mga malaking surahan. Apo na kasi styrofoam, hindi na kasi mga kapaders, hindi na matakpan. Dito na rin kayo masisid sa bahurang ito, yung aming bangka nakaangkla. Mapahina muna kami ng agos, sobrang lakas kaya ng agos mga kapaders, halos hindi makabante kami ng langoy. Abang-abang sa pangalawang dive namin at pagkakain namin, madive na rin kami. Ayos yan, malapad na sa maral.